Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon ngayon itong post ng DWSI 864. Tungkol ito sa nangyaring Blue Ribbon Committee hearing kanina na kung saan pinatunayan ni Senator Marcoleta na may mali sa sistema ng isumbong sa Pangulo. Yung apps ba na ginagamit Office of the President para magsumbong ang mga tao, mali ang sistema na sinang-ayunan naman ni DPWH Vince Dizon. Mali nga, misleading ang mga data. Ano bang klaseng <laughs> style nito na maganda yung hangarin para makapagsumbong ang taong bayan, eh bakit ka gagamit ng maling sistema? Salamat na lang tayo at may Senator Marcoleta na nakakapansin ng mga ito. O pakinggan natin ha ang hearing.
Alam po ba ninyo na yung sumbong sa Pangulo ang ginamit na batayan ay yung MYPS?
Opo, yun po ang ginamit na batayan.
Yun po ang ginamit na batayan, kaya mali po lahat. Pati po ang committee ito ay na-mislead.
Mali. Yan.
Alam po niyo kung bakit.
Po, Mr. Chairman.
Ang MYPS po, ang ginamit dyan, puro initial na coordinates. Sana huwag ka nang binubulungan muna niya para na. Ako po bilang personal kong pangtulong sa committee ito, ako lamang po nakakita na ng halos 14 na discrepancy sa mga coordinates na ibinigay sa sumbong sa Pangulo. Naniniwala po ba kayo? Mamaya bibigyan ko kayo ng kopya at ibibigay ko rin sa komite ang 15 proyekto na mali ang coordinates.
Posible po yung sinasabi ninyo, Mr. Chairman, na may maging coordinates. Nakikita na rin po namin yan ngayon sa ongoing investigation namin, Mr.
Good, good.
Yung sumbong sa Pangulo ay mali at ang nakikita ko po riyan halos 100 o 1,000 proyekto mali ang coordinates.
Chairman.
Ibig sabihin, kahit ano pong gawin yung pag-iimbestiga, kapag hindi po ninyo sinolusyonan ito, lalo po kayong malalagay sa misleading situations. Naniniwala po kayo?
Naniniwala po ako, kailangan pong solusyonan ito at ayusin itong mga sistemang ito.
Wow.
Ang PCMA po ang sinasabi nila, geotag at real time.
Daming pro.
Hindi po totoo yan. Naniniwala po kayo?
Opo, Mr. Chairman.
Kailangan po ninyong makita yung kabulukan ng sistema. Kaya po kanina nalulungkot ako sapagkat wala dito si Usec Cabral.
Alam po ba ninyo na si Usec Cabral ay nag-text kay Senator Sotto?
Opo, nakita ko po yung privilege speech po ni Senator Lacson na pinakita yung text message.
Concentrate po tayo sa text niya kay Senator Sotto. Yung po'y ginawa niya nung kami po ay ma-proclaim bilang senador. Tinanong po ba niyo siya kung bakit niya ginawa yun?
Opo, tinanong ko po siya. In fact, nung una ko pong siyang tinanong, sinabi po niya eh, wala siyang communication kay Senator Sotto.
Na hindi totoo.
Well, clearly po, hindi po totoo dahil lumabas po yung text message at kinonfront ko po siya ulit at nagpaliwanag po siya na sinasabi po niya, siya po daw ay nagtatanong kung meron pong priority project ang opisina ng senador, which is clearly hindi consistent po dun sa unang sinabi niya sa akin.
Sinabi nga po ng ating chairman sa kanyang privilege speech, Usec Cabral was lying to her teeth. Totoo naman eh. Bakit po niya ginawa yun?
Siguro po, meron po siyang tinatago, Mr. Chairman.
Hindi lamang po yun. Nagpresenta siya, gusto niya sigurong masiyahan si Senator Sotto sa pag-aakala niya ron, Senator Sotto ay kasi is a contender for Senate President. Tinanong niyo ba siya kung si Senator Sotto lang ang tinext niya? Sabi niya, sana makita ko yung priority niyo, 500 million for now. Ibig sabihin, may trans pa yun eh. Alam po ba niyo kung meron pa siyang tinext na ibang senador sa ganun ding pamamaraan?
<laughs>
Wala na po siyang sinabi sa akin gano'n, Mr. Chairman.
Naniwala naman kayo na wala na siyang sinabi?
Siguro ho, mahirap pong maniwala kung yung una ko palang tanong.
Dapat sana po bago niyo inallow siya na mag-resign, ay talagang pinagtatanong, dito po kasi nakasentro yung sinasabi ko sa inyong talamak at bulok na sistema ng DPWH. Hindi po siya dapat makalampas doon eh. Sayang po. Pero sa mga susunod sanang pagkakataon, kailangan nakaharap siya rito dahil iisa-isahin ko sa kanya para po makita rin ninyo bilang kayo po ay bagong pinuno ng DPWH. Mamimislead po kayo sa napakaraming pagkakataon. Katulad lang po yung sinasabi ni Senator Imee kanina doon sa mga flagship projects, foreign assisted projects, deliberately po niyang binabawasan yun eh. Nilalagay pa niyo sa convergence. Alam po ba niyo yung mga convergence projects ng DPWH?
Opo, Mr. Chairman.
Ano-ano po yun?
Ito po yung mga proyektong katuwang ng DPWH ang iba't ibang ahensya tulad ng tourism, ng DOTR, ng agriculture,
Katulad po ng ano? Katuparan, DOTR, TRIP, DOT, Roll It, DTI, TIKAS, PNP, DND.
o DTI. Opo.
Dito po nalalagay. Ano po ibig sabihin ng SSP?
Ah, hindi pa ho ako familiar sa SSP.
Hindi rin kayo familiar sa CSSP,
Hindi din po.
STO.
Hindi po.
<laughs>
Yun nga po eh. Kailangan, hindi ko po alam kung, alam ko naman fast learner kayo, pero kailangan magmadali tayo.
Opo.
Napakarami po nitong sistemang ito, dito po sila nagkakanlong. Hanggat hindi po ito yung binusisi natin at ang gusto po natin, ipahuli natin na lahat ng contractors, ipakulong po natin lahat ng 15 contractors, hindi po natin maayos ito hanggat hindi naayos ang sistema.
Senator Marcoleta, kindly wrap up because you have 5 seconds left.
Correct, correct.
Salamat po.
Oh, salamat po, Senator Marcoleta, no? Oh, una, siniwalat niya yung mali, bulok na sistema ng isumbong sa Pangulo. And then, yun na, yung mga nadiskubre niyang bulok na sistema sa DPWH. Eh, ayun na. Una, nag-resign ang dating secretary. Ano, ligtas na ba? Nag-resign yung Usec Cabral na lumalabas ngayon, siya yung gumagalaw sa lahat. Puros na lang ba resign? Ano, may mapanagot? Dahil nag-resign na. Speaker, nag-resign. Zaldy Co, nagpagamot. Mayroon pa kayang papupuntahan itong pag-imbestiga? Mabuti na lang at may Blue Ribbon Committee, nandyan si Senator Lacson, Senator Marcoleta, may tiwala ko sa kanila. At sa Independent Commission, nandyan si Mayor Magalong, may tiwala din ako sa kanya. Sana may makukulong dito sa mga hindi lang kontratista. Kasi sabi nga ni Senator Marcoleta, hindi masosolve ang problema kahit ipakulong yung 15 na kontratista. Dapat mga tiwaling DPWH at yung mga mambabatas na kasabwat nila. Kaya salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. So, panoorin nyo ang video na ito.
Karon mao ni ang gatagaan og sin si kuya, natagaan og yero.
Salamat kaayo sa inyong gitabang. Na-repair na gyud eh.
Og mao na ni ang iyang balay nga buslot na gyud. Og mao na ni ang mga kuan, dako na gyud ang mga buslot sa ilang balay.
Og karon mao na ni si ate, kuya. Unsa inyong masulti, kuya, nga natagaan na mo og yero og plinsin og lansang?
Salamat kayo sa Ginoo ug labaw sa tanan ang nag-sponsor ani.
Oo.
Kami na tabangan.
Oo.
Wala ang inyong tabang nga kuan. Sin dili pa gud ni ma-repair among balay. Kay wala pay budget sa daghang kaayong salamat.
So karon kuya, pila na katuig ang inyong pagpuyo dinhi sa inyong balay, kuya?
Sa among pagsugod diri, 10 years na mi nagpuyo diri.
Ah, so usa na inani na siya. 10 years na sila si kuya ug ate nagpuyo sa ilang balay.
Ito na
Pila ka buok di inyong anak, kuya?
duha,
Duha.
lalaki o babae.
Ah, sige kuya, salamat.
Salamat kayo. Unta daghan pa mo matabangan.
Oo.
Pareha namo. Wa na budget og palit sa sin.
Oo.
Sa daghang kayong salamat.
Ah, sige kuya.